Hi guys, dahil linggo na naman ngayon, nandito na naman tayo, kumain tayo sa mga dito. Nag-ano tayo dito? Nagsapit ng ating ano, kalakala. Ang boss namin eh. Ayan. Ay, mga konti lang.
Ano lang po?
Hello! Ay, sorry, sorry. Ay, birthday.
Wala ka nang magagawa, mahal mo na.
Mahal mo na. Iba na. Iba na.
Singapore?
Oo. Kasama ko yung friend ko. Oh, yeah. Sali sa pageant ko. Okay, go. Ba't yung mukha?
Sabi ko,
Ano mo mga audience?
Hindi ka magdarang
Okay, okay.
Juice, juice. Ay, video, video.
RMN. Okay? One, two. Okay, one, two, three. Tatak RMN! Tatak RMN! Okay.
Not enough for hotel. So I'm coming here. Yeah, I'm coming here. This morning, you guys see me sitting over there, so you're very generous and kindness to invite me to having your food.
Oh! Wow! Wala battery. Naubos. <laughs> Naubos battery.
Kasi malaki yung palagi nagsasaya, nagkumakanta. Birthday niya doon niya nag-celebrate.
Ah, yung lagi nakadisko.
Pinagbigyan ko lang ang tiya ko, nagainos, maan lang. Ah, birthday doon. Hinahanap ko kayo nga, papuntahan sana doon.
May pista dito, birthday lang yun. Birthday.
Luz! Siya, Linda! Hindi, ugat. Hindi na makita.
Happy birthday to you.
Wala pa.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ano yun? Pati iba-iba.
Okay. One more song. Here, here, here. Happy birthday to you.
Sino ba talaga birthday? Birthday!
Happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday.
Ganito pag may birthday dito. Punta na yan sa ano.
All right. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ay, ito. Ay, buga. Abante. Oh!
Hulog sa dagan, ha?
Atras! Atras! Atras!
Sir, metro, metro. Ah, sakit ang ano na.
Nandito tayo ngayon sa plaza. Plaza ng Singapore. Tingnan nyo, ang dami dito katulong, oh. Tapos, may kantahan dito. Dito. Ayan. Daming nagtatambay dito, di ba? Oh, ayan. Sa iyo. Bakit hindi ka kumanta? Yung pawis.
Happy na, birthday pa.
Oo.
Ah, one, one.
Tara, mag-picture, picture tayo.
2 a.m. Sa first hand, di ba man taguro practice? Sa second pa. Tapos sa third, wala. Sa katapusan.
Sa katapusan, mga
Sa na lang dito natira. Oo, uwi na kami. Oh. Ah, ano na?
Sino may blackout?
Ah, gabi na. So, oras na ng ano? Oras na ng... Ano yun, rin?
Ay, picture pala yan.
Kababayan nyo! Ay, Bacolod! Bacolod! Yes. Hello.
Yan yung mga ano, veterans group. Tapos, ito pa nang tira. Ayan, RMN. Uwi na kasi. Kaya,
Pero ano pa lang, hindi pa isang buwan. No, ano lang yun.